Layo ka man sa akin at ako'y iyong limutin, masakit man sa damdamin, pilit pa rin pilitin. Woo! Palabas din. Ilang araw nag-uulan na uh, ngayon lang ulit nakalabas. Uh, lilibutin natin yung San Miguel. Tingnan natin kung saan tayo pwede punta. Ikot muna siguro ako ng bypass, tapos pupunta ako ng Pinak. Tingnan ko kung kamusta yung mga baha doon. Tingnan natin kung kaya natin lusungin yung baha. Namiss ko gamitin yung motor ko eh. Kaya hindi ako mapipigilan. Huwag lang sana umulan para di na ako magtanggal ng camera. Brownie! Ano naman ang kulay ng ilog oh. Brown na brown. Ang araw nang walang puknat ang ulan. Yan ang nangyari. Aray ko, traffic. So, punta na tayo ng ah, ano bang lugar na to? Batasan to, Batasan. Punta tayo ng Pinak. Pinak. Sabi nga ni Mototech, Pinak. Pinakamasarap bumirit. Sa akin na. Maabutan ako na ulan ah. Nabutan pa ng ulan. Nandito na tayo sa Salapungan. Wala naman ang ulan oh. Pwede na yan.
Ah, medyo hindi na basta. Ay, baha pa rin. Yung kalsada, hindi talaga habulin dahil mataas na ito eh. Pero yung mga gilid-gilid, eh, no? Mga bahay. Oh, bangka. Nag-aalok sila ng bangka. Okay. Mukhang hanggang dito lang ako. Uy, baha. Ayan, pamilya, oh. Magpicture muna ako. Silpe ba? Silpe. Hindi makapagdagat. Nagbaha na lang. Hanggang dyan lang yan, boss, no? Malalim na doon?
Ha?
Malalim na doon?
Malalim doon, eh. Lagpas daw ano.
Lagpas tao?
Lagpas tao, doon banda, oh. Sa may ano tao.
Oh. Sushoot ako ng montage sa baha eh.
Nandun na, kaya na yung truck.
Paano, paano?
Pagka nandun na yung baha, doon sa may bandang paliko doon, kaya na nung truck.
Oo.
O kaya pick up.
Eh, yung mga yan, na, na, naka, pwede yan. Kaya niyan, ano?
Magkakaros lang yun.
Uh, inaabot pa rin, no?
Lulubog yan. Pasok doon. Malalim doon.
Siguro nung mga ilang araw, do, hanggang doon ang baha, no?
Ah, wala.
Wala doon. Dito lang talaga.
Ganyan. Ganyan lang. Ano. Paulan na lang kasi, kaya ayaw niyo pa.
Oo. Tara. Ikot ako ng ano.
May pasok na kami, di ako maka, maka ano eh, makatawid. Yung nilagpasan mo kanina, napakabilis mo.
Diyan, doon.
Oo, oh, doon.
Ikot ako ng D R T. Ito, mga tatawid siguro to, ano?
Tatawid siguro yan. Maglalakad. Kaya.
Kaya pag maglalakad.
Na?
Kaya pag maglalakad.
Oo, maglalakad kaya.
Alim eh. Ano, tara. Okay na ako. Punta pa akong D R T. Thank you.
Naano ko nga yung tropa ko, si Renzo. Tropa yan, apport yan, apport. Ilatin natin. Lubayan mo yan! Lubayan mo! Wala na pinagagawa mo! Sumasahod ka, wala kang ginagawa! <laughs> Napakalupit mo! Nag-iikot! Punta dyan, oh, ayan, oh. Ikot akong D R T. Galing ako Pinak. Tingnan ko kung saan yung baha.
Ah, galing ka na doon.
Oo. Punta ako, ikot akong D R T ngayon. Tingnan natin kung hanggang saan ako abutin. Pasok din ako mamaya eh.
Wala ka nang magawa eh.
Ha?
Wala na akong magawa.
Eh, ala eh. Nainip ako eh. Nasa ako ng gising eh. Tara.
Eh, wala yan.
Nakita ko na yung motor mo eh. Kaya ba't kinabitan mo ng basket?
Lalagay sa sapatos eh.
Ha?
Malalagay.
Oo nga, ano, pwede. Okay, kaysa maglagay ka ng box, no? Oo, oh, hindi. Mas maganda na yan. Kaysa maglagay ka ng box.
Oo, oh, sa box mabigat.
Yan na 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 ngayon. Tara.
Para yan.
Ayan, oh. Pamilihang barangay ng Sibol. Sibol Spring. Angas, no? Pamilihang bayan. Ay, pamilihang barangay. Dati pag nagbabay kami dito, kami lagi may M T. Dito, pagliko mo dyan, pagkaliwa mo rito, marami nang ano dito eh. Food tripan dito eh. Ayan, oh. Ay, wala. Wala na. Dati dito, maraming food tripan dito. Kahilera sila dyan sa gilid. Dami, daming students. Napakadami mag-aaral.
May sarili din yatang high school tong Sibul. Tama, meron nga. Elementary at high school, meron sila. Ah, kasi no? Elementary, high school, palengke, meron sila. Malapit pa sila sa D R T. Hindi rin naman ganun kalayo sa bayan. Posible din na bahain dito kasi pag binaha to, lubog. Lubog yung bayan ng San Miguel. Mataas na dito eh. So, papasok ng D R T. Alam ko, Barangay Kalawakan. I'm not sure pero alam ko Barangay Kalawakan nga ata. Doña Remedios. Ay, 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 papaitan ka dyan, Brad. Oh, okay. Picture ako, syempre. May dog food. Dog food! Yun, oh. Banking. Banking. Ayun, oh. Lakas. Eh, namahinga lang ako ng saglit sa Portal S. Tapos nagpalit ako ng battery. Kasi four twenty-five na. May pasok pa kasi ako eh.
Pwede na siguro dito. Balik na ako. four twenty-five na kasi, mga five thirty gagayak na ako. Kaya, wala, uwi na ako. Namiss ko lang kasing gamitin tong motor. Kaya ayan, nilibot ko. Okay na yan, sa susunod na lang. Bawi na lang tayo sa susunod. Ilayuan natin ang bahagya.